Hi guys! Welcome to my channel. Uh, namiss ko kayo guys. Sana namiss nyo rin ako. Well, ito guys yung aking mga bagong plants na naipasukan na. Siguro uh, ilang weeks na din. So, nakikita nyo po ay yan po ay si Peridot, si Crystal Rose, and then may aking Dusty Rose, and Orpet. Ito po hindi ko sure yung I D. Hindi ako familiar. Uh, naalala ko freebie lang yan sa akin ng isang seller. And then ito po si Apple Champagne. Ayan guys, ang laki niyan. And then ito naman si regular na Tinkerbell. So sabi, uh, mabilis lumago or dumami itong si Tinkerbell. May mga leaves na rin dyan na for propagation. Sana tumubo sila. And then dito naman sa kabilang pot ay si Melody na sinamahan ko ng mga common na succulents. Ayan si Melody guys. So first ko na magkaroon ng Melody. And then ito naman guys si Mirin. So uh, ang alam ko ay dapat red ang kulay nito. Ayan siya guys. Sana mabuhay siya sa akin at makita ko yung kanyang st- stress color na namumula-mula. So guys, Diyos ko, pabalik-balik yung aming uh, mga sipon tsaka ubo dito sa bahay. So hawa-hawa talaga kami. Parang pagpasok ng May, eh, pangalawang beses na namin na uh, magkaubot sipon. So, nagagamot naman kami guys. Sana kayo ay okay lang. Kamusta po ba kayo ngayong summer? And then, ito naman guys yung aking psyche. Psyche na, ewan ko, simula ng summer, eh, natutuyo yung kanyang gitna. Ayan, ang ganda-ganda pa naman ni Psyche. Sana makarecover siya. And then guys, ayun, uh, successful yung ating raffle. Siya yung ating uh, first na winner na si Miss Natty Nudge. Ayan guys, so ayan yung post niya na na-receive niya na yung mga succulents. Ayan, tuwan-tuwa si Miss Natty. Thank you po sa pagsali, Miss Natty, at sa lahat po ng nakijoin sa ating paraffle ay thank you very much. Asahan nyo guys na meron pa tayong mga susunod na raffle giveaways. So, ayun lang guys. Thank you for watching. Uh, enjoy your week. Happy planting! Bye-bye!